Diyan tayo kumain, di ba?
Hello. Asan ka? Akala ko ikaw yung nasalubong ko na maturin sa tabing dagat. <laughs> Parehas may grills yung harap eh. Ayos lang, maraming pasahero dyan. Mukhang hindi ko aabutan yung pasahero ko na isang load sa alas 7. Magkano?
20,000 sinabi ko eh.
Oh, 20. Diyan magkano bigay per head?
25.
Hindi. Per load, magkano yung ano, to, tawag nito? Isang ulo?
1.5 na ako. 1.5 na ako.
Tag 1.5? Pwede na yan. 17? 17 isang load? Ah, Matnog. Pwede na yan, 25. Pag di ko inabot, dyan na lang kami pipila. Kahit pag di ko inabot yun, dyan na lang kami. Ilan pa unit na iwan doon? Hello? Oh, diyan kami pipila pag ano, nandiyan ka pa ba sa terminal? Pakisabi kay GR, darating kami, dalawang unit ni Boss Justin. Itong dalawang unit ni Boss Justin, ipipila namin dyan. Mukhang di namin abutan yung isang load. Alas 7 lang yun eh.
Dalawang van kayo?
Oh, dalawang van ito at saka yung bago.
Binigol ko na yung bago?
Oh, kukunin ko yun pagdating ko dyan, yung usapan namin ni Boss kasi kaya nagdala akong driver. Sige, sige, salamat.